Alright, what is up sa inyo mga kabaro, no? Gabi. Hindi gabi ngayon, madaling araw. Actually, magsi 7 o'clock na in the morning. Tapos, tingnan nyo, madilim-dilim pa at sobrang lamig. <laughs> Parang 2 degrees yata ngayon eh. So, kahapon, yung nakita niyo yung vlog kung bakit nagluluto kami, actually, meron namang canteen or yung cafeteria. Eh, libre naman yung pagkain doon, kaya lang may oras lang ng pagkain, kaya kailangan kong gumising ng 6:30 to 8:30 para sa breakfast. Then yung lunch yata 12, and then yung dinner is sa hapon. So nagluluto sila doon kahapon, sina Joel, kasi nga parang nagsasawa na rin sila sa pagkain at saka pwede naman mamili sa labas. So yes, may pagkain dito sa village. So doon tayo pupunta ngayon. Eh tulog pa yung ibang mga kasama ko, ayaw daw mag-breakfast kasi ayun, maaga pa. So ako, kailangan ko mag-breakfast kasi may training ako mamaya, tapos iidlip ulit ako. And then syempre, dala na rin yung vlog. So medyo malayo yung canteen dito sa villa ko. So parang mga 2 minute walk. So ayun, mag-morning walk muna tayo. Pasensya na kung di nyo ako <laughs> makita. So mamaya magkita-kita na lang tayo doon sa canteen. Oh, bali, yan na yung canteen. Papasok ako. Grabe, lamig na lamig na ako dito. Nakalimutan ko magdala ng... Yan, kumakain na kami. Parang na, say ka lang. Tagal na natin na nakita. Ah, parang na yun. Ano yung pangalan mo?
Sherwin.
Sherwin, ayun. Shoutout. Ito yung ano, cafeteria. Kumakain ako ngayon eh. Oh, kamusta? Yan, shout out, shout out na lang.
Shout out.
Ikot-ikot na lang ako. Ay, nagsama na naman tayo. Ah, sige, ikot-ikot. Shout out na lang. So, ina-explain ko nga, baka iniisip nila walang pagkain dito. Kasi nag ano tayo, dito tayo sa may basketball court. Kasi nag ano kami, nagluto. Pag sawa ka lang sa pagkain, yun, pwede magluto doon. Merong basketball court pala dito, wala nga lang bola.
Ayun, may bola, pwede mag-basketball. May recreational area rin. So, tapos yung villa, marami siyang mga ano, mga house, parang retreat house, ano to area eh. And then, sa isang kwarto, maximum of 5 people. Ganon. So, nandito muna kami for the meantime. Yung iba, yung mga nandun kanina, is pupunta na silang barko kasi ready na yung mga accommodations nila, tapos magtatrabaho na sila doon. Kami, hindi pa kami pwedeng pumunta doon sa barko kasi wala pa kami mga training, mga safety training. Kasi kailangan na-orient kami sa mga safety features, ay safety features parang sasakyan. Yung mga kailangan namin gawin. <laughs> Nadulas.
Ang slide besh.
Wala, si Fatima, Good Spirit Martin na, mixologist din yan, kasama ko.
Ay ko. Hi, sorry.
Yung asawa niya nandun na sa barko. Nagbas, dulas! Uy, ang dulas!
Sabi ko nga, ay visit.
<laughs> Tatawanan ka ni Jess dito. Jess! <laughs>
Ang sakit.
Yan, yung court dito. Hoy, madulas ka na naman dyan! Yan, oh, grabe. Para ka talaga nasa ibang bansa, oh. Tapos may slide. Ito yung inaano sa Christmas tree, no? Yung may decoration din akong ganito sa Christmas tree. Hindi namin alam kung ano eh, kung naka-accommodate dati dito yung mga crew. Ayan, oh. Anong meron kaya dito? Pasukin natin. Ayan. Alay, maganda sunset. Sunset! Umaga pa lang, sunrise. Ayaw gumising na RJ. Nakapunta kaya si na RJ dito?
Nakarating na, galing
Dito? Ganda oh. Sunrise oh.
Sunrise.
Grabe.
Sayang.
Ano? <laughs> Instagram na yan.
Ang ganda.
Grabe, ang ganda.
Wala pa naman ako nakita.
Mag-picture nga ako. Ayun yung barko. Hindi makikita naman natin yung barko. Ay, wala pa. Doon pa banda yung barko eh. Ginagawa somewhere over there. Tapos, grabe ang ganda ng villa. Relaxing. Grabe ang ganda ng path na to oh.
Ito yung mga nasa Christmas tree na decoration, no? Yan yung tunay pala. Ganda. <laughs> Nakita, nakita na sa wakas. Ay, maganda. Alright, and that's it for a morning vlog. At nandito na ako ngayon sa aking bed. Nasa upper bunk ako. And may training ako mamaya 12:30. Mag-alas 10 na. Mag-iidlip muna tayo. Tapos magte-training. And yun lang muna siguro sa quick vlog. Gawa na naman tayo. Kasi wala tayong trabaho. Ang sarap. Tulog lang muna. Kain. Gala. Tapos training. So masarap din mag-open ng barko eh. Kasi nakakapag team building muna kayo. And then hindi pa talaga sasabak sa trabaho. So, yun yung isa sa gusto ko sa pag-open ng barko. Pero for sure, after few days, pag lumipat na kami doon sa barko, eh, marami ng trabaho kasi marami kami lilinisin. Isi-set up namin yung mga locations namin. Magte-training kami, may mga new cocktails. Tapos, bago kasi yung bar na bubuksan ko, it's a concept bar. Maganda siya, hindi ko pa siya pwedeng i-reveal. Hindi ko rin pwedeng i-share sa inyo yung loob ng barko kasi I will get in trouble kasi hindi pa nakakalabas yung barko. Sobrang ganda niya, promise. Mag-update na rin ako sa inyo. This year talagang mag-upload ako at mag-update ako sa mga followers ko at saka mga viewers ko na naghihintay ng vlog. So, eto na. So, sa ngayon, pahinga muna at bukas naman. Ciao!